Sa mundo ng luxury fashion ngayon, dalawang reyna lang ang naglalaban para sa korona, si Heart Evangelista at Pia Wurtzbach. Pero sino nga bang mas successful at mas mayaman sa kanilang dalawa? Sa video na ito, magkakaroon tayo ng limang category. Labanan ito ng kasikatan, kayamanan, at tagumpay. This is a battle of numbers because numbers don't lie. Sino ang panalo sa dalawang to? Tara, alamin natin. Heart Evangelista versus Pia Wurtzbach. Umpisahan natin ang kanilang laban sa mga nakamit nilang milestone sa kanilang mga karera. Si Heart, mula sa pagiging aktres ay nag-shift siya sa fashion scene at grabe yung naging impact niya. Ngayon, recognized na siya globally as a fashion icon. Isa siya sa mga unang naging A-lister Filipina sa Paris Fashion Week. Bukod pa riyan, nag-open din siya ng art exhibits na ang paintings niya ay auction for millions of pesos. How about Queen Pia? After her unforgettable crowning moment as Miss Universe 2015, nag-transition din siya sa fashion world. Yung titulong nakamit niya, ginamit niya ito para makilala sa global brands. Kabilang na dito ang pagiging first Philippine ambassador ng Bulgari. Ang presence niya sa international fashion scene ay nagbigay ng liwanag sa mga Filipina sa mundo ng high fashion. Bukod sa pag-host ng international events, advocate din siya ng HIV awareness and women's rights through the United Nations. Both have killer milestones. Pero Pia's journey from Miss Universe to global fashionista while being an advocate to certain causes really made her a legend. Sa kategoryng ito, si Pia ang panalo. Sa second category natin, pag-uusapan natin ang mga brands na nakipag-collaborate sa kanila. Una, si Heart ay talaga namang queen of luxury brands, no? Imagine yung mga mamahalin na brands sa ibang bansa ang nagtiwala at kumuha sa kanya. Una, nandiyan ang Louis Vuitton. Maliban sa kilalang LV collector itong si Heart, kinuha na rin siyang model ng brand na ito. Andyan din yung Chanel. Bukod sa laging nakasuot ng Chanel si Heart, ginawa na rin siyang ambassador ng luxury brand na ito. And then andyan yung Fendi. Sumali din si Heart sa campaigns ng brand na ito at itinuro ang Fendi Way sa Fashion Week. And then of course, hindi mawawala yung Hermes. Kilala si Heart bilang isa sa mga top collectors ng Hermes dito sa Pilipinas. At lagi siyang may priority access sa Hermes sa mga fashion weeks. And then andyan din yung Cartier, pati na rin yung Dior. Sa local scene naman dito sa Pinas, endorser din siya ng halos 35 brands. Kasama ang big companies dito sa Pinas na Avon, Creamsilk, Pond's, at Abcde. Now let's talk about Pia. Si Pia naman ay may high-profile ambassadorships din. Narito ang ilan. Una, nandiyan ang Bulgari. Alam nyo ba na siya ang kauna-unahang Filipina na friend of the house, meaning ambassador siya ng Bulgari? Kasama niya dito ang mga global celebrities like Anne Hathaway and Zendaya. And then nandyan din yung Philip Stein. Matagal na rin siyang ambassador sa brand na ito. And nandyan din yung L'Oreal Paris. Si Pia Wurtzbach ang bagong mukha ng L'Oreal Paris Makeup. Samantalang sa local front naman dito sa Pinas, si Pia ay endorser ng 13 brands, including major players like Olay, Avon, and Creamsilk. Panalo sa kategoryng ito ay walang iba kundi si Heart. Heart shines bright with her high-end brands, plus di maipagkakaila na mas marami siyang brands na ini-endorse.
Now let's talk about kasikatan sa social media. Una, Instagram. Heart Evangelista ay meron ng 16.3 million followers. Samantalang si Pia Wurtzbach naman ay meron ng 14.8 million followers sa Instagram. How about Facebook? Si Heart Evangelista ay meron ng 8.3 million followers. Samantalang si Pia ay may 3.5 million followers. Kamusta naman sa TikTok? Heart Evangelista is slaying it with 7.6 million followers. Habang si Pia ay steadily rising with 1.9 million followers. Kaya pagdating sa pasikatan sa social media, Heart ang panalo dito kasi mas malaki ang numbers niya across all platforms. Pang-apat nating category, let's talk about their assets o yung kanilang mga ari-arian. Narito ang ilang mga luxury properties ni Heart. Una, meron siyang mansyon sa Quezon City. Meron din siyang Balinese-inspired resort sa Boracay. And then andyan din yung kanyang multi-million minimalist condo sa Sapphire Block. And of course, meron din siyang apartment sa Paris. At para sa kanyang mga sasakyan, Heart has a customized Artista van worth 12 million pesos. Sa kabilang banda, si Pia ay all about the class naman. Una, meron siyang condo sa The Milano Residences sa Makati. Meron din siyang 3-bedroom apartment sa New York. Pero ito, nirerentahan niya. Pero ang laki ng rent niya dito, 282,000 pesos a month. Meron din siyang house and lot na nabili noong 2022. At para sa kanyang mga rides, Pia drives a Toyota Alphard worth 3.9 million pesos. Meron din siyang Mini Cooper na nagkakahalaga ng 4 million pesos. Pero sino ang panalo sa kategory ito? We can say na si Heart Evangelista ang panalo dito. Well, to give credit to Pia naman, si Heart ay galing sa mayamang angkan na. And Pia Wurtzbach came from a lower to middle class family. Pero sa kategory assets at ari-arian, Heart Evangelista is undoubtedly the winner. On our fifth category, let's talk about net worth. As of now, Heart Evangelista is worth 1.2 billion pesos. Samantalang si Pia Wurtzbach naman ay meron ng 620 million pesos. Hindi pa siya kasing taas ni Heart Evangelista, pero steady ang kita niya from brand deals and other sources of income. So for this category, Heart takes this round with her billion peso fortune. At the end of the day, both queens have made waves in their respective industries, fashion and beauty. Pero with all the five categories we've mentioned, ang score natin, 4-1. Ang panalo, si Heart Evangelista. Pero regardless, sobrang commendable din ng success ni Pia Wurtzbach. Meron siyang mga milestone sa kanyang career na siya lang ang naka-achieve. Both of these women are successful on their own ways. Ikaw, sinong mas bet mo sa dalawa? Si Heart o si Pia?